Hi guys! Ayan, welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. <laughs> Yung buhok gulo-gulo.
Ayan. Dumete ka.
Birthday ni Otep today or ni Dane. Wow! Kasi binata na, fifteen years old na, dapat Dane na.
Hindi mo.
<laughs> Pero nasanay na kasi kaming Otep. Ayan, kirat pa yung mata niya sa kaka-review, guys. Birthday niya ngayon, pero nandito kami ngayon sa aming apartment or boarding house kasi may pasok ako sa master, sa masteral, tapos may pasok din siya sa school mamayang after lunch kasi meron siyang review for Math Olympiad. Ayan. And ayan ang ginagawa niya. Oh. Nagre-review. Nagre-review po si Dane. Wow. <laughs> Nailang siya ng Dane. Si Otep. O, syempre, Otep forever kahit na big boy na. Ayan, wala po kami munang celebration today dahil sobra-sobra pong kabisihan namin. Baka po mamaya ay, yan, mag-lunch kami. Si Daddy D naman po ay may vlog kasama ang Team Harabas, kaya hindi po siya rin nandito. Hinatid lang kami tapos nagmadali nang bumalik. Pero baka mamayang hapon, doon naman kami magdi-dinner ng, ano, ng mag-anak. Ayan, ngayon po, ayan, spend lang muna ng time sa pagre-review. And then, baka mamaya mag-lunch po kami. Ayan, samahan niyo po kami sa A Day in a Life of uh, Dane. <laughs> Day in my life. A day in my life. A birthday. <laughs>
Ayan ako ako eh.
Naasar niyo sa akin. <laughs> My birthday. Love, Dane. <laughs>
Tama na.
At least, ah, tawa-tawa kami kahit na <laughs> yung aming mga palay ay dapang-dapa. At katatapos lang po ng bagyo. Ayan, kakakain lang ng chocolate. Ang ngipin mo, anak, may chocolate pa.
Kaya nga hindi ako naka... Hindi ako.
<laughs> Parehas pa po kaming walang ligo kasi dito na kami maliligo. Mamaya kami maliligo pag lalabas kami kasi sobrang lamig. Dito na kami maliligo magdanay. Pagpunta namin sa labas, pagkain namin ng lunch, kasi naiwan ko rin yung kala naming butane. So wala talaga akong maluluto dito. Kakain talaga kami ni Otep sa labas. Si Daddy di mamaya ng dinner. Ayan. Samahan niyo po kami sa maikling pasilip lang sa birthday ni Otep, kung ano-ano ba ang kanyang mga aktibidades sa buhay. Ayan po.
Ayan po. Lalabas na po muna kami ni Otep at kakain dahil wala kaming pagkain dito. Ayan o, terno pa kami magmami. <laughs> Nakaternuhan kami. O, di ba? Lalakad muna kami sa, gusto niya daw sa McDo. Okay, doon kami pupunta. Siyempre, yung wish ng may birthday ang masusunod. Wow. Ayan, waiting for the tricycle. Ang cute ng payong namin, no? <laughs> Japanese ukay payong. <laughs> Kasi maulan pa rin. Umaambon pa rin. Nagpara na kami ng tricycle. Ayan, sasakay na po kami. Alright. Going to McDonald's. O, diba? Yan ang gustong-gusto ni Dane. No? <laughs> Ayaw niya yan ng Dane. <laughs> Ayaw niya ng Dane. Siyempre, pang school lang daw yun. Pang bahay at family. Otep pa rin. Otep. Okay. <laughs> Okay. Siya daw ang mamimili dahil birthday niya. Ayan. Much po, Mami Minerva. Ang pamakdo kay Otep.
Ano, ano yung gusto mo?
Ha?
Ano yung gusto mo?
Lunch na din.
Ito lang rin, one piece chicken.
Ayan, gora na. Hmm, ayan ang aming food. Chicken na naman. Kakakain lang namin ng chicken ng Harabas style. O chicken ulit. Mamaya chicken ulit ng Harabas style. Malapit na kaming magkapakpak ni Otep. <laughs> Malapit na siyang tumilaok sa kanyang... Baka pag sixteen years old na, tumilaok ka na na.
Pag sixteen years old, lilipat na ako.
<laughs> Lilipad na sa sobrang pagkamanok-manok. Ha? Sa kakamanok-manok mo baka mag ano ka na? Kakakak! Kakakakakak! <laughs> Masama tumilaok ka na, anak.
sixteen years old, magigising na ako.
<laughs> Magigising ka na na tilaok. Ayan. Kumuha ng bagong gravy dahil sinabaw niya yung gravy niya doon.
Allowed naman, di ba?
Hmm. Yes. Ayan, o. Unli naman po kasi dito. Pero hanggang dalawang lalagyan lang naman siya. Ayan, o. Sarap naman kasi yung ganyan sinasabaw. Tapos maglalagay ulit ng ganon. Pero ako, hindi ko naman na kaya yung ganyan. Pang isang gravy lang talaga ako.
Ayan, tapos na po kaming kumain. At syempre, bumili ng merienda si Otep para sa kanyang ano mamaya. <laughs> Review. Ayan, uwi na po kami. Ayan. Magayak ng ating birthday boy. <laughs> Kasi lalakad na at merong review sa school.
Na.
Meron na namang ano, Math Olympiad. Ah. Ayan.
Magpakita ng kama.
<laughs> Ayaw niyang ipakita yung kalat niya. <laughs> Parang sawa na nagluno lang sa mga salawan. <laughs> Okay, sasamahan ko siya kasi bibili rin ako ng cat food doon sa may tabi ng school.
Nagsusi ka na?
Yes, I have. Good luck to your review. <laughs> Parang nagtitinda ng insurance. <laughs>
Hello, sir. Ay, ma'am. <laughs> Madam. Ah.
Hello, madam. Oh, magtit- Sige nga, practice ka kunyari. <laughs>
Ano ba yung sinasabi ng mga...
Hello, sir. Gusto niyo po bang...
Hello, madam. Gusto mo ba magbili ng insurance?
<laughs> Okay, tara na. Go. Let's go. Follow your fashion. Sige lang. Magmas ka ng magmas. <laughs> Follow your fashion daw eh. <laughs> Let's go. Nakasara. Baka bawal na to sa mga ano, sasakyan. Tawid na ang nagtitinda ng insurance. <laughs> Insurance pa more. Bagay na bagay kay Otep ang kanyang damit na follow your fashion eh. Follow your passion, hindi fashion. <laughs> Balik naman ako. Okay. Nandito na si Daddy D. Sundo na naman ang napakadami na namang ano, abubot. Lagi nang maraming abubot kaming mag-ina. Ayan. Kakain muna kami ng dinner. Late na kasi. Tapos, mag-groceries na rin kami sa Robinsons. Ayan. Ayan, nandito na po kami sa Robinsons. Ayan ang aking mag-ama. Nauuna na. <laughs> Ayan, gutom na si Daddy D. Ayan, one piece chicken. Ikaw, Dad? Chicken din. <laughs> Dito po kami sa Bonchon.
Malamang chicken to eh.
Ha?
<laughs> Malamang chicken to.
Chicken lang. Meron kasi mga Korean food.
Chicken na lang ako.
Ako bang ko-Korean? Wow.
Para ano lang, hapunan na.
Ha?
Para hapunan na.
Okay.
Pagkakita niya nung bill, sabi niya, o hindi ko pera yan. <laughs> Sa inyo yan, sagot niyo yan. <laughs> Madaya talaga. Sabi niya, oh, mahal naman yan. <laughs> Sabi niya, akin yan. Inyo yan, hindi yan akin.
Birthday ko ngayon, oh.
<laughs> Mautak talaga itong aming birthday boy. <laughs> Sabi niya, libre niya kami.
Sino sabi? Sino sabi?
Ang kaya daw ay pang McDo lang. Saka yung Harabas na manok. Harabas na yung chicken tocino. <laughs> Ayan, medyo matagal. fifteen to twenty minutes. Mag-groceries na kaya ako.
Pwede.
No? Groceries na ako. Kasi medyo matagal eh. Sige, mag-groceries na muna. Ayan, nakapang-groceries na rin po ako. Ayan po. Kung ano-ano lang mabilisan. And then, ayan na po ang aming pagkain. Ang konting, ah,
Sayang to. Oh. Malaki nito ah.
uh, wow, sarap.
Hindi ako binili.
Sharing na lang daw yan. Hindi ko kasi alam kung masyadong matamis eh. Wow. Obvious naman na masyadong matamis. Kasi dessert.
Basta price ko.
Ubos na ni Otep yung kanyang fries. Ayan. Sarap. Ito lang naman yung favorite namin dito sa Hong Kong. Ay, lakas ng ulan dito.
Kanina pa yan.
Umuulan na naman po. Sobrang ulan na naman. Ayan, kain na po tayo. Thank you, Lord, for this food.
Amen.
Gutom na gutom na si Otep. Happy birthday to you. Ngayon lang yung birthday niya na wala kaming celebration talaga na ano ah, kasi may bagyo pa eh.
Bu, bumabagyo oh.
Sobrang busy rin naman ang buong ano, kamag-anakan. May kanya-kanya ring activities po talaga sa buhay.
Nai-divert ka mo sa palayan.
Ha?
<laughs> Nai-divert, nai-divert ka mo sa palayan ng budget. <laughs>
Tapos yun pa, divert na sa palayan. Kasi ang dami namin inaano ngayon. Mapapanood niyo yun. Sa vlog ng ano ba yun?
Harabas.
Ng Harabas. Kung ano ang ginawa sa palayan ko.
Na pinagkakagastusan namin ngayon. Ayan. Kakain muna si Otep. Parang hinanginan lang yung pagkain ng Daddy ko. Sobrang bilis lang. Sabi namin guys, bibili namin siya ng cake. Sabi niya tomorrow na lang kasi magre-review pa siya ngayon. Bukas kasi yung kanyang Math Olympiad. Eh, madidelay pa kami pag dumaan pa kami sa bilihan ng cake. Bukas na lang ang continuation ng kanyang birthday. Bukas na lang ang blowing ng candle. Siyempre dapat may candle, diba? May cake. Uy, matamis to. Pero masarap. Wala nang lasa. <laughs> Na ano na ng yellow.
Yun ang masarap, oh.
Bingsu. Bingsu? Bingsu nga ba na? Bingsu. Bingsu na choco. Yun yung request niya.
Sherry, Sherry.
Hindi mo kaya. Hindi niya kaya ubusin. Laki ba naman niya? Pero matamis siya na kaya kailangan ni Daddy. Eto na po. Today is the day. <laughs> May pa-set up kami ni Daddy D dito. Para pag brown out, dito parang gumagawa ng video.
Parang, parang magagawa, parang nagagawa ng video.
Dito po yan nakakonect. Kasi po, nagkaroon po ng problema ang power ng school. Nag-tripped yung power, nagkataon pa. So, sa bahay-bahay po, nag-set up ang mga bata saka mga parents. O, ayan ang set up. May ano naman po yan, mayroon naman silang site na papasukan na sobrang higpit. Kitang uh, konting galaw lang ng, konting movement ng uh, mouse or any ano, kahit time, hindi pwedeng tingnan.
Hmm.
Kasi mag-warning.
Sa laptop lang. Sa computer.
Mag-warning yon. Tapos yan, nakaset up naman yung ano niya.
Pag nakaisa na ako, okay na ako.
Hiniram namin kay Dada. Syempre, thank you so much, Da.
Thank you din sa combi.
Para yung hasa.
Sa combi, binigay ko.
May combi pa siya pang power up na <laughs> Otep. Yung wifi kasi namin, yung internet namin, kailangan tuloy-tuloy. Pag nag-brown out kasi syempre mamamatay. So nakasaksak siya sa power bank. Saka yung ilaw, ayun. Para kahit mag-brown out, alam niyo naman, brown out capital kami. O hindi eh, Thailand ito. Syempre hindi naman yan basta-basta pwede mong ikatwiran na nag-brown out po kasi eh, no. Hindi yun katwiran. O, kaya gagawa tayo ng paraan. Ayan.
Yun. Good luck. Sana makakuha ng kahit na <laughs> kahit naman wala, okay lang.
Ilang minuto, ilang minuto na lang. Ilang minuto na lang.
Alam naman namin ginawa niya yung best niya. Pero kinakabahan daw siya today. Kinakabahan ka ba, nak?
Medyo.
<laughs> Kinakabahan daw siya. Carry niya yan. Buti meron akong tripod dito, guys. Ayan o. Sabitan ng ilaw. Yun. Yun.